Hi, just wanna say happy birthday to you, Mama. Wish you all the best. Sana nasa mabuting kalagayan ka, Ma. Lagi mong tandaan na yung vitamins mo, tsaka yung mga food supplement, lagi mong inumin, ha. Happy birthday. Maraming salamat talaga sa mga for raising me up this way kasi nasabi ko naman sa iyo na pag nasa tamang edad ka na, it's time for you to relax. It's time for you na makapagpahinga naman. Then I'll take the responsibility. Kaya nga ako nandito sa Canada para sa iyo. Kaya ma, happy birthday. Happy 71st birthday. Sana maligaya ka and then more blessings, ma, more ano pa, years to come. Sana magkikita tayo ng maraming pagkakataon during my vacation dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Ma, I love you. Mama, ma, happy birthday. Ikaw talaga yung pinaka the best na mama ko ever. Kaya gusto ko na mapaayos yung buhay natin para maranasan mo naman yung kaginhawaan sa buhay, di ba? Na hindi natin naranasan nung bata pa ako. Kasi puro hirap na lang yung naranasan natin for how many years na pagsasama niyo ni Papa. So, this is the moment na makarelax ka. This is the moment na at least masasabi mo na, "Oh, this is life." Di ba sabi mo, yung pera di madadala sa kamatayan, pero importante yan. Kaya ma, happy birthday. I love you.